Good morning, guys! For this video guys, magpunta tayo ng ilog guys, sa bandang Tanay Rizal o kaya swimming pool. So naghanap kami. Ang target namin guys ay Paglitaw swimming pool guys. At dito na pala tayo guys. Ito yung unang hindi ka na makakabiyahe ng sementado guys. Puro lubak-lubak na yung daan dito guys hanggang doon sa may Paglitaw. Meron namang mga konting semento pero kadalasan dito ay lubak-lubak guys. Kaya kung ikaw ay naka-scooter, talaga magdandahan ka dito guys. Baka sumabit yung makina mo sa ilalim. At pwede itong magkaroon ng pagtagas ng mga langis sa makina mo guys. Kaya ingat lang dito guys. Kailangan mo lang dito talaga magtiyaga ka sa lugar na to. So bandang alas 8 ng umaga guys. So ito na yung madadatnan namin dito ngayon guys. Nag-cut off na po sila guys dahil sobrang dami ng taong pumapasok simula pa lang nung madaling araw. Kaya medyo dismayado tayo dito guys. Kaya medyo selfie-selfie lang muna tayo, picture muna tayo dito sa may Paglitaw. At dahil hindi nga kami nakapasok sa Paglitaw guys, ay may nagsabi sa amin guys nga punta daw kami sa baba. Pala guys ay libre lang na ilog guys. Ang babayaran mo lang guys ang iyong parking guys, 25 pesos lang doon sa taas guys. So, medyo malayo-layo din ang pagbaba mo guys, kaya kailangan mo talagang makapunta dito guys kasi kailangan mo makaligo, makahanap ka ng pangpalit doon sa Paglitaw. So ito na pala guys, kung nakikita nyo, medyo maliit lang to na ilog pero malinaw guys at malamig ito. So ngayon guys, yung nakikita nyo mga tao na yan guys, isa rin yan sa mga hindi nakapasok doon sa Paglitaw guys dahil naabutan sila ng cut off guys. So ngayon guys, dito na lang tayo. So kakain muna tayo dahil galing tayo sa Taguig, malayo ang biyahe natin. So nagdala rin na tayo ng pagkain natin para hindi na tayo magluto dito sa lugar na to. So ganyan lang simple yung rides natin guys, maligo. Kailangan preparado ka sa lahat ng bagay guys kasi minsan hindi mo alam yung lugar na mamahalin ang mga pagkain, kaya kailangan mag-prepare ka para hindi ka masyadong malaki ang gastos mo sa biyahe mo guys. Ito pala yung bandang baba guys. So doon sa taas nanggaling yung tubig. So ipapakita ko sa inyo guys kung saan talaga nanggaling ang tubig na to guys, na napakalamig guys at malinis at pwede pala itong inumin guys. At dito sa pinakababa guys, may makikita ka dito na mas malalim guys. Kaso lang guys, nadudumi na yung tubig guys dahil medyo maputik ang ilalim nito guys. Kaya doon na lang tayo talaga sa taas, yung pinakamataas na bahagi ng ilog na to. Yan pala guys ay natural spring guys. Diyan nanggagaling yung tubig dito guys na pinapaliguan ng maraming tao guys dito. Yung pinapaliguan namin dito. Hindi ka na mamroblema guys kung wala kang baong tubig guys kasi pwede kang uminom dito sa tubig na to guys. At siyempre guys, hindi mo makompleto ang experience na to guys kung hindi ka iinom dito sa spring guys. So halos pala lahat ng naliligo dito guys ay dito rin kumukuha ng tubig guys para mainom guys. Kasi dito guys, wala kang mabibili ng tubig dito. Sobrang layo dito sa mga tindahan guys kasi gubat na talaga ito guys. Kung makikita nyo yun guys sa kamay niya, sobrang linis talaga guys. At yung tubig na to guys ay hindi ito putik guys kasi ay mga bato-bato na yan. Diyan sa lumalabas sa mga bato, sa malaking bato na yan guys. Oh. At ito na guys, sa bandang tanghali guys, makikita nyo na kung gaano nakarami ang mga tao dito na naligo guys. So ibig sabihin guys, hindi rin sila nakapasok doon sa Paglitaw guys. So ito nakarami guys at medyo ano na talaga yung tubig dito pag sobrang dami na ng tao, medyo Medyo ano na guys, maiba na yung kulay guys. Pero malinaw pa naman guys. At ang nakamaganda dito guys ay sobrang lamig guys. Pag na-experience mo tong ilog na to guys, grabe ang sobrang lamig. Kahit ganito lang siya kaliit guys, pero malinaw naman guys. At ito nga pala yung daanan pababa guys.
Hi guys.
So kami guys ay pauwi na kami.
Uwi na kami galing sa ligo guys.
So ibig sabihin paakyat na kami guys.
So ito yung paakyat na daanan guys.
So dito pa lang guys, makikita mo yung daan na hindi talaga pwede dito ang mga scooter guys. Pero marami pa rin bumaba dito na scooter.
Okay.
Pero ako hindi ko sinubukan.
Tingnan natin yung motor kung kaya ba.
Baka mayari pa yung motor ko.
Ayun.
Tingnan mo itong PCX na to guys. So kayang-kaya naman guys kahit paano guys. Pero yung daan mo, makikita mo naman yung mga bato-bato na yan. Yan lang po yung pinakamahirap pag sumabit yan doon sa makina mo.
PCX Trail.
Kasi yung ating motor na ganito, scooter, ay mas ma-prone siya sa bato guys, yung makina, kasi iba sa mga dekadena na mas malayo o mataas ang kanyang makina sa ground clearance guys.
Kayang-kaya. PCX lang. PCX.
So kayang-kaya naman guys kung sanay ka dito guys. Pero pag ulan guys, sigurado guys hindi ka makakapunta dito kapag malakas ang ulan.
Grabe guys.
Kasi ito guys ay putik talaga to. Magiging putik itong lupa na to guys pag nabasa na ito guys. Pero dahil init ngayon ay pwede kang makapunta doon sa baba kung gugustuhin mo lang. So sa pinakataas guys, may parking doon, 25 pesos lang ang parking isang araw. So pwede na yon para safe ang iyong motor.
Buod yan.
So ngayon guys, dahil alas 3 pa lang ng hapon guys, pumasok na kami sa paglitaw guys kasi hindi na siya close guys. Open na siya guys kasi wala na masyadong tao at umuwi na yung iba guys. So hanggang alas 5 lang pala yung tao dito guys. At salamat naman guys sa araw na to guys at na-experience natin ang paglitaw guys kasi ito talaga yung target natin na maligo tayo guys.
Tara, maligo ta.
So ayun guys, maganda rin yung entrance dito guys. Maganda yung paligid guys, puro kahoy-kahoy at maayos din ang lugar guys. Mayroon ding swimming pool dito, dalawa guys. Isa ito pang bata. Pero yung isa hindi ko na nabidyohan guys kasi didiretso na talaga ako doon sa pinaka main event nila na swimming pool guys. So ito na yung pinakamahaba na guys na papunta doon sa mga natural spring guys. May makikita ka mga rock formation dito guys. So ayun guys, dumiretso na tayo sa loob guys. So nito na yung nadatnan natin guys. Napakaganda yung lugar dito guys. Maraming puno ng mangga guys na malalaki at na nakatabon sa swimming pool guys. Kaya hindi ka maiinitan dito guys. Kaya ang mararamdaman mo lang dito guys ay ginaw at lamig guys. Kaya kung ikaw ay hindi sanay sa lamig talaga guys, ay talagang hindi ka makakaisang oras sa paglublob dito sa swimming pool na to guys. So ayun guys, tapos na po yung ating experience dito guys. Nakaligo na rin ako pero hindi ko na videohan guys. So uwi na tayo guys. So marami na rin ang uwian kasi hanggang alas 5 lang talaga yung paglitaw guys. At ayun guys, sulit na rin yung ligo natin dito sa paglitaw guys. At napakagandang experience to dahil na-experience din natin kahit hindi tayo nakapasok ng umaga. Thank you guys!